Mag-unboxing nga pala tayo ng aking in-order na maleta dito sa online. Ang tignan natin kung gaano siya kalaki. Ito na nga, in-order ko na maleta sa online. Kasi nga, dahil na meron akong isang kaibigan na mabe-birthday ngayon at ayaw na request niya sa akin, regalohan ko raw siya ng maleta. Para sa tinag-travel siya at hindi na siya mahihirapan at meron siyang lagay ng damit kahit siya magpunta. Magagamit niya talaga to ng bonggang-bongga kahit saan siya magpunta. Ayan, pwede na siya mag-abroad at kahit na siya saan siya mapunta na lugar ay madadala niya talaga to at pwedeng pwede talaga siyang gamitin kahit saan abroad siya magpunta. So ayan, ayan ang request ng aking kaibigan na ibon na mabait. Ayan ang gusto niya. Regalohan ko siya ng ganito. Kaya naman mabuti ano, nakita ko sa online at sakto. Nakita ko siya at naka-promo kaya ginrab ko na siya. Maganda siya. Okay siya sa akin at saka marami kang mailalagay na damit. So ayan siya at meron siyang lock. Hindi ka na mahihirapan. Meron siyang automatic lock dyan na pwede mong i-lock. Ilalagay mo lang yung zipper at malalock na siya ng kusa at lalagyan mo na siya ng ah, password para hindi siya mabubuksan. Ayan. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan. Para yan kay Bakulitang Jenny. <laughs> Ayan, happy birthday. Sana magustuhan mo aking munting regalo. Ayan. O, di ba? Bongga. Pwede ka na mapunta ng Japan at mapupuno mo na yan ng iyong mga kayamanan at tatawagin ka ng totoong yayamanin. Ayun, di ba?